Wow! Ganda oh. Highest point, Philippine Highway System. Parang naka-aircon.
Iba na talaga ang init ngayon. Kaya naman, napag-isip-isip ko na pumunta sa isa sa mga kilalang lugar dito sa Luzon na may malamig na temperatura. At sa video ito, samahan niyo ako na marating ang second highest point. Ano pa hinahantay natin? Tara na!
Alright. Ngayon ay two A M At ang ating destination ay sa second highest point sa Atok, Benguet. Let's go! Full tank muna tayo. Uh, two hundred seventeen kilometers. one ninety-two ba tama? First time kong babiyahe ngayon mag-isa. Solo ride. At uh, first time ko rin napupuntahan yung Atok, Benguet. Lagi lang ako nanonood ng mga vlogs. At uh, ngayon, sana maging smooth lang yung ating biyahe. Huwag sana umuulan. Oo nga pala, siset ko muna pala to para makita natin gaano kalayo yung tatakbuhin natin. So trip A. Ayan na lang, trip A na lang. Okay. According sa Google Maps, nasa four hours and fifty minutes yung biyahe. So around five hours. Hanggang doon na yun sa second highest point. Yan, orasan natin. Alas dos ngayon dito. Tingnan natin ano oras tayo makakarating doon. Medyo maluwang lang yung daan na to. Kung may mga bumabiyahe dito, ito yung papuntang Cabanatuan, Gapan to Cabanatuan. So pagdating sa Santa Rosa, liliko na ako. Dito tayo ngayon sa Santa Rosa uh, intersection. Kakaliwa na tayo papuntang Zaragoza, La Paz, Tarlac. Ah, ginagawa pala yung daan dito. Nung nadaan ako sa gawing palayan, medyo malamig talaga yung simoy ng hangin. Uh, ngayon, ang suot ko lang ay yung jersey. Dito ako laging dumadaan sa Victoria, Pura, tapos lalabas ka ng ano ng uh, Paniqui, Tarlac. Pero ngayon, dito muna sa highway, Tarlac City. So mula dito, dire-diretso na lang tayo papuntang papuntang Pangasinan. three twenty-five A M Paniqui, Tarlac.
Parang malambot yung gulong. Kailangan ko magpabomba. Check ko muna. Kaya pa naman. Hindi pa naman pala ganun kalambot. Dito tayo sa Rosales intersection dito sa Tulay. Binalonan. So, gaano ba tayo kalayo? Uh, one hundred eight kilometers. So, stop over muna tayo dito. Ang oras natin ay four twenty ng umaga, no? So, sa bungad ng La Union. So, kakapasok lang natin sa arko. Nandito talaga kami lagi nag-i-stop over kahit nung nakaraan. Tapos kapag inaantok, hinto-hinto muna saglit. So, maaga tayo nakarating dito. Tingin ako ng kape. Muna to. Nandito tayo sa bungad, malapit na tayo pumasok dun sa ano, sa arko ng Benguet. Napanood ko sa ibang mga vlog, bukas na yung Kennon Road. Pero kadalasan, parang dun sila sa ano, sa ilog dumadaan, sa tubig. Uh, silipin ko saglit itong ano. Effective May one, twenty twenty-four, Kennon Road. Ah, yun oh. May nakamotor. Open to one-way traffic for light vehicles only. Ah, okay. So, pwede na nga. Kaso, may butas kasi itong gulong, tinapalan lang to. Baka biglang magka-aberya. Oh my God, wag naman sana. Pero ngayon lang ulit ako madadaan dito sa Kennon Road. So, second time ito ng nakamotor. Papagas muna nga pala ako. Dalawang bar na lang. Full tank. Oh, two hundred sixty pesos. Ito po. four hundred fifty na. Nakaka four hundred fifty plus. Welcome to Benguet Province. So, mas malapit kasi dito sa Kennon Road. Saka, tingin ko mas maganda yung daan dito. Ang sarap dumaan dito ngayon, lalo na uh, wala masyadong ibang dumadaan. Tapos may mga ilaw pa. Uy, ginagawa yung kalahati oh. Mukhang nag-landslide dito ah.
Ramdam ko na yung lamig. So, tatlong oras na tayong bumabiyahe. Sakto pagliwanag nito, maaabutan na natin, makikita natin yung Lion's Head. five A M. Ito nga yun, yung napanood ko sa vlog. Nagawa. Oy, siguro gagawan to ng tunnel. Medyo nanginginig na ako sa lamig. Woo! Sarap! <laughs> Tingin ko yun na yung Lion's Head. Ayun nga! Ito na tayo! Oh. Ayun o. Grabe. Saan ba pwedeng mag-park? Yan nyo, five oh seven, five oh eight. three hours narating natin tong uh, Lion's Head sa Baguio from Nueva Ecija. Nasa sixty kilometers pa yung layo mula dito hanggang sa second highest point. Mas okay ito maaga tayo nakarating para hindi pa ganun kadami din yung sasakyan mamaya. Saka malamig-lamig pa. Ayun, ang ganda ng view. Kaso hindi pa maliwanag. Bubukas na yung mga souvenir shop dito. So ayan, five oh seven A M. Narating natin itong Lion's Head. Marami na din mga turista. Ang dami nila. Hindi na kasi pwede dito mag-park. Tingnan nyo ang aliwalas. Oh. To the Lion's Head. Okay. Tuloy ko muna yung biyahe. nineteen degrees, oh. Malamig pa rin. <laughs> Sana ganito pa rin kahit ito tanghali. Okay. So, maya-maya na lang ako magtitingin. Magde-decide kung mag-stay ba ako dito or mag-uuwian. At uh, nakalagay dito, isa't kalahating oras. Tara, three kilometers. Let's go! Ay, eto rin yung mga nandun sa Lion's Head kanina. Ang dami pala nila. Dito rin pala yung papuntang ano, strawberry farm. Makadaan nga saglit. Strawberry Farms. Ayan.
Oh. Hello po. Good morning po. Magkano pong entrance fee?
Ten pesos lang.
ten pesos. Thank you. Gusto ko dito yung ano eh, free taste. Free taste ng uh, ice cream. Tapos di ka bibili. Ayun. Sa wakas. Mm-hmm. Ito yung malaking strawberry. And ito yung farm. Ayun. Ito yun. Kaso eight A M pa daw mag-open eh. Anong oras pa lang? six A M. Siguro wag na muna. Ang daming mga nagtitinda dito. Mga ice cream. And may taho. Ang ganda dito. Ito talaga to sa mga sulit na puntahan. Sa ngayon, nakakamagkano pa lang ba ako ng gas? four hundred fifty pesos. At ang natatakbo na natin ay two hundred twenty-six kilometers. Yan. Malapit-lapit na tayo dun sa ano, second highest point. Alcemas Half Tunnel. Ayun, nakikita ko na. Ayun, oh. Lalamig na yung kamay ko. Tinamad na rin ako magsuot ng gloves. Uy, ang ganda dito, oh. Oh my God, ang lalim. Ito na yun. Wow. Ganda, oh. Uh, picture muna tayo. Oh my God. Bangin na bangin. Ang taas. Napakataas. <laughs> Nakatakot. Mai-park muna sa gilid. Ito. Yan. Hmm. Atok, half tunnel, a fifty meter portion of the highway carved from the face of a huge rock constructed in nineteen sixty-eight after the strong typhoon. Ang ganda nito. Ang ganda nito sa picture. Parang maganda din siya dito sa personal. Tingnan nyo, may mga puno-puno pa sa gilid.
Napakatahimik, napakapayak. Sobrang uh, simple, tsaka hindi ganun kainit. Ito talaga yung pinunta ko dito. <laughs> Ang laki ng rock formation. Ito yung malalim kanina. Kita niyo yun? Yung mga bahay. Tapos na mag-picture-picture. Diretso na ulit. Ganda ng ano oh. Mga bundok, mas kitang-kita mo, puro ulap. Ito oh. Highest point, Philippine Highway System. Ganda oh. Okay. <laughs> Sa wakas narating din natin. Hmm. Highest Point Cafe. Nandito silang mga stickers. Magaganda yung ano nila, sticker. Ano yung mga souvenir. May nagpapalipad ng drone. Hmm. Ganda oh. Ang daming pagpipilian na ano dito, sticker. Magkano kaya? Ganon, no, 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 no. F P V drone. Magkano kaya yun? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Oh.
Nya?
So, mag-i-eight na. Mag-i-eight ng umaga. Dumating tayo dito sa second highest point. Ang ganda ng view. Meron po ba dito ang kainan ng mga kanin?
Ah, dyan po sa kabila.
Ay, yung tapat lang mismo na to. Okay, karinderya.
Kung
Sige po.
restaurant din, pero hintayin mo lang, magpapaluto ka ganun.
Mm-mm.
Pero meron na ring luto.
Ah, lipat ko yung motor doon para mapicture natin sa harap ng highest point. Mandatory picture sa bawat destination. Tambay lang muna tayo dito sa highest point sa ngayon. Ang dami na din narating nito, so Galing to ng Bicol, galing din ng uh, North Loop. At uh, dapat kagabi magpapa-change oil ako kaso wala na, saraduhan na ako ng shop. Kaya kapag pag-uwi na lang saka ako ito ipapa-change oil. Tas kailangan na din siyang malinis sa sobrang dumi. Yan. And uh, syempre bago ako umalis, dinouble check ko tong mga ikinabit ko, itong top box, saka itong ano, grab bar. Kasi alloy itong ano na to eh, Raven na to, napuputol kasi yan. Tinignan ko kung may lamat na at baka biglang maputol sa daan. Buti na lang at uh, okay na okay pa siya. Nagdala pa nga ako ng unan para in case na antokin talaga ako sa daan, meron akong ano, meron akong uh, pagsasandalan. Kasi sa mga naging biyahe ko nung sa Bicol, saka sa North Loop, talagang madalas ako inaantok. Pero dito, pagpunta ko dito, wala. Hindi ako inantok, hindi din ako napapagod, hindi ako nakakaramdam ng pagod ngayon. Hindi pa siguro sa ngayon, baka mamaya. Pero yun, wala pa, isang oras lang naging tulog ko kagabi. Buti na lang kinaya natin. At saka mabilis lang yung naging biyahe dito at na-enjoy ko dahil ngayon lang ulit ulit nakabalik dito sa Kennon Road. Nakadaan ulit sa Kennon Road. At uh, first time ko marating itong highest point. Kaya sa susunod naman puntahan yung highest point talaga ngayon. Ito na kasi yung pangalawa. Medyo malayo kasi dito yung bago eh. Parang hindi ko na-afford na pumunta pa dun ngayon araw na to. Ang sarap ng simoy ng hangin. Lamig. Kapag ka humahangin ng ganyan, ang sarap. Ang lamig dito. Ang sarap. Talagang parang ayokong umuwi. Napakainit kasi sa bahay ngayon. Kaya ito yung naisip ko na puntahan. Kasi malamig-lamig sa part na to kapag kasi sa ibang lugar, ang init, mga Pangasinan, more than forty degrees Celsius kapag ka mga ibang lugar dito sa Luzon. Ina-expect ko na hindi talaga ganun kainit at hindi ako nagkamali. Talagang solid at uh, sulit pa rin ang pumunta sa panahon ngayon. Talagang mafe-feel mo yung lamig. Tingnan nyo to. Ang ganda ng view dito sa likod. Ayan, sa view deck nila. Overlooking view. Kitang-kita mo yung buong bundok. Itong side na to, talagang kitang-kita mo dito hanggang baba. Sulit yung mahabang biyahe. Sa kalahating oras yung layo nito mula dun sa uh, Burnham Park. Ang sarap tumambay. nine A M na ngayon, pero feeling ko nasa six A M pa lang eh kapag nasa Nueva Ecija.
Fresh yung ano, yung hangin. Ang sarap na paminsan-minsan nagkakaroon ng ganitong break. Long drive, long drive lang paminsan-minsan. Pag may nagtatanong, sabihin, hindi daw ba napapagod sa layo ng mga binabiyahe? Well, para sa akin, no, nakakapagod yung mga long drive talaga. Pero kapag nandun ka na sa lugar, kagaya nito, tignan mo, nakaka-relax. <laughs> Sarap balik-balikan, lalo na dun sa part sa Baguio. Ang dami mong pwedeng puntahan, ang dami mong pwedeng libutan. Gustong-gusto ko talagang balikan yung sa Bicol, yung Mayon Volcano. Lalo na yung mga lugar na napuntahan ko doon. Last February lang, nanggaling kami doon. Talagang napakaganda. Eh ngayon, dahil mag-isa lang ako, parang hindi ko pa ma-imagine yung sarili ko na magra-rides ng ganun kalayo. Napakalayo nun mula dito sa, mula sa Nueva Ecija. Kaya tinry ko muna dito sa Baguio. And uh, okay naman, ayos yung biyahe. Hindi naman din nakakainip dahil papatugtog lang din kapag walang ginagawa. Yun, tingin-tingin. Then sa susunod, pag-iipunan, pag magkaroon ng budget, medyo malaki-laki kasi magagastos kapag Bicol lang pinuntahan. Pero yun talaga, worth it yung pagpunta doon. Hindi lang ako nagkaroon ng pagkakataon na makagawi pa doon sa Sorsogon at yung dulo, yung dulo talaga ng Luzon, yung gusto kong ma-achieve eh. Siyempre nakaikot na tayo ng North, narating na natin yung Pagudpod, Aparri. Gusto ko mapuntahan yung pinakadulong part, southernmost part ng Luzon. Sana talaga, sana makabalik tayo this year doon. Ate, magkano na nga po ulit sa sticker?
Tatlo one hundred.
Tatlo one hundred. Paano po pag isa lang?
forty.
forty pesos. Kapag dalawa?
eighty.
eighty. <laughs> forty. Ganun, yung ganito po magkano?
eighty po.
eighty. Kapag isa nito, isa nito, one hundred.
one twenty.
one twenty? one hundred na lang.
forty kasi pag
Ah, forty ba? <laughs> Ate, kuha ko ng isang sticker lang. Ito po, isa lang po. Ang remembrance lang. Ref magnets. <laughs> Ito mga ate. Thank you. Okay. one hundred forty pesos para sa souvenir. Let's go. forty-five ng umaga. Hanap muna ako ng kakainan. Ayan, no? Yun.
May nakita ko ditong kainan. Hinto muna ako at uh, medyo antok na din ako. Lunch break muna. Basta kapag inaantok tayo, hinto muna.
Barbecue. Parang binarbecue na baboy.
Papunta ako ngayon sa S M Baguio. At uh, Community Botanical Garden. Ang oras ngayon ay two thirty ng hapon at uh, hindi naman ganun kainit. Pero hindi rin ganun kalamig. Kapag umaandar, pag mabilis, ayan, mararamdaman mo medyo malamig. Doon tayo sa kabila dadaan. Oh, pwede ba yan? Pwede. <laughs> Kasya ata eh. <laughs> Uy, tatlong Genesis. Naalala ko noon nung unang beses kong nakamotor dito sa Baguio. Nahuli ako doon sa Session Road kasi hindi ko alam na yun na pala yung Session Road. Tapos dito, dito ako nagpunta para magbayad ng uh, ticket. Buti mura lang, nasa one hundred o one fifty. Daming tao, daming estudyante. Order nga rin pala ako ng paborito kong avocado. Time check, seven twenty-six ng gabi. At uh, hindi na nga ako natuloy mag uh, overnight dito. So far, okay naman yung naging biyahe ko. Para sa akin, napakagandang break nito at na-miss ko tong Baguio. So ngayon, dito tayo dadaan ulit sa Kennon Road. So siguro hanggang dito ko na lang muna tatapusin ang video ito at uh, kung nag-enjoy ka, you can leave a thumbs up and subscribe ka din po sa aking channel kung bago ka pa lang. Uy, ang ganda oh. Tingnan nyo oh, hillside. Ayan, yung mga mamimiss ko sa oras na to, hindi ko na makikita yung bundok-bundok na bahayan. Ang ganda pa man din yan pagmasdan sa gabi. Pero may next time pa naman. Kaya hanggang dito na lamang. Kita-kita tayo sa susunod na gala. Goodbye!